Ganito nga ako magluto ng sinaing na tulingan. Hindi po ako expert pero siguradong mapapa-unli rice ka.
Matagal-tagal
Matagal na nga din ako hindi nakapagluto kaya sinabay ko na sa pamamalengke itong tulingan.
Pinatanggal ko na
Pala dyan yung hasang sa binilihan namin kaya yung buntot na lang po ang ating tatanggalin.
Yan po kasi
Kasi ang pinakamalansang parte sa tulingan kaya dapat tanggalin talaga yan.
Dali lang
Naman yan dahil iniikot nga lang yan tapos hihilahin. Pagkatapos ko nga linisan ay naghanda na ako nitong dahon ng saging.
Ipababalot
Ko po yan doon sa isda para hindi madurog at matagal ang lutuan nga ito. Mas nagpapasarap din kapag nakabalot sa dahon ng saging. Kung mapapansin nyo ay hati na nga yung isda.
Kung
Hinati ko po yan para magmukhang madami. Pero ang totoo, sa ganitong paraan ay makakatipid. Pagkatapos ko nga hugasan ay nilagyan ko nga po yan ng asin o nilaman sa asin at pagkatapos ay binalot ko nga isa-isa sa dahon. Pagkabalot ko nga ay pinatas ko na sa kawali na gagamitin ko.
Una,
Naglagay muna ako ng dried kamyas tsaka ko nilagay yung mga isda.
Pagkalagay
Lagay ko nga ng mga isda ay nilagyan ko naman ng taba ng baboy sa ibabaw tapos nilagyan ko ulit ng dried kamyas.
At sinunod
Sunod ko na ang asin. Pagkalagay ko na ng pampalasa ay nilagyan ko na ng tubig na dapat ay nakalubog yung mga isda.
Pero
Yung sa akin kasi hindi ko malubog dahil baka mamatay naman yung baga ng uling kapag umapaw dahil sa kugon ko nga lang isasalang. Bago ko nga pala linisan yung mga isda ay nagpabaga muna ako para diretso salang na lang ako.
Bago Mag-iintay
Tayo ng 2 o 4 na oras, mas maganda, mas mahaba, mas nagpapasarap yun. At ayan na, amoy nyo ba yung sarap niyan? Ilang rice kaya mo kainin pag yan ang ulam?